Mga ka-Celeb Buzz Philippines, hold on to your hearts dahil may isang global sensation na namamayagpag ngayon. Kung ang Thailand may Brightwin at ang South Korea may sandamakmak na love teams, ang Pilipinas ngayon ay may JayFer mula sa Ang Mutya ng Section E. Mula sa simpleng Wattpad adaptation hanggang sa pagiging isang cultural phenomenon, Ang Mutya ng Section E ay hindi lang basta-basta kwento ng high school romance, ito ay isang kilig-filled ride na sinasakyan na rin ng buong mundo. At hindi lang yan, mga ka-Celeb Buzz. Ang tandem nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga ay sumasabog sa social media na may milyon-milyong views sa kanilang mga clips at edits. Pati ibang lahi, kinikilig na rin sa Pinoy Love Team Magic. Grabe, sobrang nagugulat po kami. Ang daming edits, translations, pati ibang lengguwahe ginagamit sa mga comments. Nakakatuwa po kasi nararamdaman namin yung pagmamahal mula sa ibang bansa. At talagang life-changing ito para kay Ashtine. Alam niyo ba na bago ang AMNSE, 7 buwan siyang walang trabaho at nasa probinsya lang? Pero dahil sa talent at tiyaga, ngayon, she's a rising star. From being a girl group member to landing supporting roles, hanggang sa pagiging bida sa pinakasikat na serye ngayon, talagang destiny ito para kay Ashtine. Pero hindi lang si Ashtine ang sumisikat. Pati si Rabin Angeles, ang ating Japinoy best friend ni Kiefer, ay nagiging instant heartthrob. Sa bawat TikTok entry niya, milyon-milyong likes at views agad. Ang tanong ngayon, what's next para sa Ang Mutya ng Section E? Season 2 kaya? Movie adaptation? Ano sa tingin nyo, mga ka-Celeb Buzz? I-comment nyo na sa baba, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong updates sa inyong paboritong Pinoy Kilig serye.